Ano ngayon, Senyor? Nakahanda ako sa gusto mo mangyari. Nakahanda akong ibigay ang ibig mo. Mabawi ko lamang ang aking asawa at anak.
Makinig kang mabuti at pag-isipan ito.
Ano yan?
Kung nais mong makita muli ang iyong mag-ina, gawin mo ang aking utos. Talunin mo at paslangin ang mga kapanalig mong diwata. Kunin mo ang kapangyarihan nila at ibigay sa akin. At pangako, masisilayan mo muli ang iyong mag-ina.
Hindi ako demonyong tulad mo, Juancho. Hindi ko magagawang traidorin o paslangin ang mga diwatang tumutulong sa akin.
Kung hindi mo kayang gawin ang nais ko, hindi mo na masisilayan ang iyong mag-ina. Alam mo kung saan ako makikita.
Malaki ang naitulong ng mga diwata niyo sa iyong indio. Tiyak ka ba na kakagatin niya ang inihain mong bitag sa kanya?
Meron akong inalok sa kanya na hindi niya matatanggihan. Wala siyang ibang pagpipilian kundi sundin ang aking kondisyon. Ang pag-ibig niya sa kanyang pamilya ang siyang magiging kabiguan niya.
Ibinalita sa akin ni Lihangin ang tungkol sa pagtatagpo niyo ni Juancho. Sinaktan ka ba niya, Malaya?
Tila ay nababahala ka, Malaya. Anong naganap sa usapan niyo ni Juancho?
May hinihingi siya sa aking isang bagay na hindi ko siya maaaring pagbigyan.
Anong hiniling ni Juancho?
Hindi na mahalaga yon. Ang higit na mahalaga ay mabawi ko ang aking mag-ina.